Welcome to this video as we are looking into the horizon and get to know more the different teams. And we are your host for today. Ako, si Osiris, at kasama ko ang aking kambal tuko na si...
Auto lose. Siyempre, hindi lang tayong dalawa yung nandito sa show, Rojin. Ang kasama pa natin dito ay ang dalawang miyembro ng Team Secret. We have Team Secret Hamez, the support player, and Team Secret Trebor. Hamez, let's go with you first. Bumati ka muna sa ating mga viewers.
Hello everyone, TS Hamez here. Dito kami ngayon para mag-chill.
At ikaw naman, paring Trebor, say hi to the viewers.
Hi guys, I'm TS Trevor at andito kami para makipagkulitan sa kanila.
Ooh, kulitan indeed, as we are going to have some icebreaker questions wherein the secrets rift revealed.
Tama. So, napakasimple lang ng papagawa natin sa kanila. Itetest natin yung synergy ng jungle at support ng Team Secret. Tignan natin kung talagang, kumbaga, yung thinking level nila eh, same na same talaga.
<laughs>
So, Hamez at Trebor, ang kailangan nyo lang gawin ay isulat yung mga sagot sa mga tanong na ibabato namin sa inyo. Tapos kapag sinabi na namin na reveal, eh, itaas nyo na lang yung mga sagot nyo. Ayos ba yun?
Okay. So simulan na natin sa unang katanungan. Sa first time nyo magkita, sinong unang kumulit or naging makulit kaagad? Ay!
Ay! Ay!
Hoy! Naku!
Nagkulitan sila, pare. <laughs> Nagkulitan sila.
Oo, pero walang points kasi hindi parehas.
<laughs> Nagturo.
Pero mukhang para sa kanila, <chuckles> kabilaan. Parang silang dalawa din. Parang nagigets ko na yung rason kung bakit nandito silang dalawa para makipagkulitan.
Sa group chat ng Team Secret, sino ang pinakamaingay?
Wow! Si Trebor! Nako!
<laughs> Pre, inamin niya.
Mukhang <chuckles>
Inamin ni Trebor na siya yung pinakamaingay at siya yung pinakamakulit sa GC.
Oo. Sino ang pinakamagaling sa inyo makipag 1v1? Uy.
<laughs>
Trebor, syempre, matik. At ang kay ano naman, kay Hamez, si Azar. <laughs>
Feel ko sa personality ni Hamez na seryoso, mas maniniwala ako kay Hamez eh. Ikaw ba? Kay
Ako mas <laughs> maniniwala ako kay Trebor.
Tinatalo ko yun si Ahmed, promise.
Maniniwala kay Trevor.
Trebor matik, oh, mas maniniwala kay Trebor. Ilabas ang tunay na kulit.
Sino naman ang pinaka-vocal na mag-experiment ng lineup sa Team Secret?
3, 2, 1, secrets revealed.
Okay.
Ay!
Oh, si Hamez.
Hamez, mahilig sa exotic. Oy, so ayun na nga, another points para sa dalawang miyembro natin ng Team Secret. No, maraming maraming salamat sa ating mga miyembro at nakita na natin kung gaano sila kakulit at kung gaano nila kakilala ang kanilang mga members o magkaiba man ang kanilang kasagutan, eh, pagdating naman sa Rift, eh nagkakasundo ang kanilang galawan.
Okay, na-reveal na ang Secret Rift. This time around, we are going to be a little bit more serious and ask our Team Secret members how they're preparing for the upcoming Horizon Cup. Simulan natin kay Trebor.
Puro solo queue lang tsaka scrims. Puro, ala, ganun lang, paulit-ulit lang.
And for Captain Hamez?
So, ayun nga po. Through solo queues, scrims, and then nire-review ko na lang yung mga mistakes namin sa scrims and then inaayos namin sa next sets of scrims. Tapos, dinadagdag na lang namin yung mga natututunan namin sa mga scrims na yun.
Siyempre, bago namin pakawalan ang dalawang miyembro ng Team Secret, meron ba kayong mensahe sa inyong supporters at fans? Simulan natin sa'yo, Kapitan Hamez.
Hello sa lahat ng supporters namin. Huwag kayo tumigil sa pag-support at pagnood sa mga laban namin. Itataas namin ang bandila ng Pilipinas.
Thank you guys sa pag-support and asahan nyo na magandang laban yung ibibigay namin dito sa Horizon Cup.
At ayun na nga ang ating dalawang members ng Team Secret. Siyempre, aasahan natin yan at susuportahan natin ang Team Pilipinas. So once again, kami ang inyong host. Ako si Osiris at kasama ko si
Otto Luz, kita-kits tayo sa November 13, Horizon Cup. Huwag kayong mawawala. Kita-kits sa Rift!